Hi guys, sa video na ito is tuturuan ko kayo paano mag-set ng printer uh, using uh, Dslrbooth. So yung gamit natin is yung version six. So iba yung design ng version six kaysa sa version seven. So sa ngayon is version six lang muna yung uunahin ko na ituturo. So unang gawin nyo, unang gawin nyo is mag-open kayo ng apps. Tapos once na andito na kayo sa menu is hanapin mo yung settings. Click mo lang yung settings. Tapos pag lumabas na ito, hanapin mo yung printing. Tapos sa main printer, uh, dito mo i-configure kung anong printer na naka-ready na. So hanapin mo lang yung printer na naka-ready na. Example, uh, itong E T fifty. Yan. Once na nakalagay na na-ready is i- i-set mo muna at uh, i-open ang preferences at i-double check kung ano yung size na nakalagay dito. So dapat nakalagay is ten by fifteen, four by six inches. Tapos naka-check yung borderless. Kung borderless yung printer mo is maganda, i-check mo lang borderless. Tapos yung paper type is kung matte yung gamit mo, yung sa atin is Epson matte naman yung gaga-, yung i-set set mo. Kung glossy naman is glossy. Sa akin kasi is matte. Tapos kung gusto mo ng standard, pwede naman standard. Kung gusto mo yung high quality, kaso matagal nga lang kung desktop printer ang gagamitin mo. Pero sa akin is eighty fifty, okay na yon ang standard na settings. So Epson matte, standard at four by six inches. Tapos okay lang, apply, at huwag kalimutan magpindot ng print. Hindi siya magpiprint pero magsisave siya mismo sa system. Kasi pag hindi mo mag hindi mo ma-pindot yung ano, matap yung print button is hindi siya magsisave. So dapat magpiprint, i-, itap mo yung print para magsisave sa Dslrbooth na settings. So pagkatapos niyan is i-uncheck mo lang yung automatic print session is i-uncheck mo lang para hindi siya mag-print automatic. Kung gusto mo, gusto mo naman ng limit na prints is pwede mo i-check. Lagay mo lang yung maximum print. Sa akin is per session is dalawa lang. Tapos per session naman dito is yung ilang, ilang print sa picture yung ipiprint niya. Tapos launch event ka na. Yun.